Hello guys, good morning. Ngayong umaga ay magre-repack tayo ng ating uling kasi may dumating ako kahapon na dalawang sako. So, kailangan kong i-repack ngayon yung isang sako lang muna kasi <laughs> napakarami naman kung dalawang sako lahat yung re-repacken natin. Kaya isang sako lang muna ang aking re-repacken ngayong umaga mga kasari. At good morning sa inyong lahat. Samahan niyo ako sa aking pagre-repack ng ating uling. At habang nagre-repack tayo ng ating uling ay may ichichika ako sa inyo about sa mga business tips natin sa ating mga kasari, sa mga baguhan. So, keep on watching mga kasari at samahan niyo ako mag-repack. At ito pala ang ating gagamitin na kiluhan kasi yung ating 20 pesos na uling is kalahating kilo. So ito yung aking gagamitin na kiluhan. At mayroon tayo ditong gloves na disposable mga kasari. Kailangan natin mag-gloves para kahit may bumili ay hindi marumihan ang ating kamay kasi tayo lang mag-isa dito ngayon. So habang nagre-repack tayo ay magtitinda pa rin. At yan na nga mga kasari, ako ay magmarites muna sa inyo ngayong araw kasi gusto ko i-share sa inyo ang mga nangyayari dito sa aking tindahan na tayo ay sinasabihan nila na maraming pera at kung hindi na tayo makapahiram or hindi na tayo makapagpautang ay sasabihin ng mga tao na madamot tayo, hindi tayo makatulong sa mga pangangailangan nila. Pero hindi naman sa ganun mga kasari, di ba? Marami nga tayong paninda, eh, hindi naman yung pera, di ba? Yung pera natin ay nasa paninda. So, hindi tayo naiintindihan ng ating mga kaibigan or ng ating mga kamag-anak na gano'n ang ating sitwasyon.
Yung <laughs>
O diba sa ginagawa ko ngayon, napapakahirap tayong magrepack ng uling para lang kumita tayo ng pera. Para din yan sa ating mga pangangailangan. So, kailangan talaga natin magtiis, maghirap. Gaya sa akin, eh, meron akong hika pero nagtitiis talaga ako mag-repack ng uling para lang meron naman akong dagdag paninda sa aking tindahan. So, Ang atin lang mga kapwa kasi ay hindi nila yan naintindihan. Kaya kung ikaw ay nagbabalak na magtindahan or magtayo ng ganitong negosyo, kailangan mo ng pasensya. Mahabang pasensya, malawak na pang-unawa para naman maintindihan mo kung ano ang sitwasyon ng nagtitindahan. Ganito kahirap ang nagtitindahan. Lahat na lang kasi ibebenta natin para magkaroon tayo ng kita sa araw-araw. Ako lahat ginagawa ko, 'di ba, sa aking tindahan. Nakikita nyo naman na mayroon akong gulay kasi sa gulay, libre na ang aming pagkain at kahit paano may konting tubo pa ako. So yun ang aking marites sa inyo mga kasari na kailangan natin pag meron tayong business na ganito, mahaba talaga ang ating pasensya. Kasi hindi lahat ng customer natin ay hindi pasaway. Meron talaga tayong mga customer na pasaway. Dito sa amin, merong ganyan na pag-uutang dito. Pero pag merong pera, ay doon yan sa malaking grocery namimili. Kaya yun ang minsan, siyempre tayo din naman tao, nakikita naman natin. Tapos minsan dito pa dadaan, 'di ba? Hindi maganda yun sa pakiramdam. Pero sa akin naman, wala lang, tahimik lang naman ako, bahala na basta ako ay nagtitinda. Kumikita ako ng pera para sa aking pamilya, para sa future, para sa pagkain namin. At least kahit paano hindi na ako namomroblema ng pagkain kasi may sarili kang grocery store sa bahay mo. So kung anong gusto mo, pwede mong kunin. Pero yun lang, syempre babayaran din natin pag nagkaroon tayo ng pera. Pero kung malaki na talaga yung income ng grocery mo, o di ba, hindi mo na yun kailangan bayaran pa. Sa tubo mo na yun kukunin, o di ba nakalibre na tayo ng ating pagkain. Kaya kahit mahirap, ako kahit nahirapan ako minsan kasi lagi lang mag-isa lang ako dito sa aming tindahan na nag-aasikaso ay tinitiis kasi para yan sa ating pamilya at para din siyempre guminhawa din ang ating buhay kahit paano. Kaya ang tips ko lang sa mga magtatayo pa lang ng negosyo at sa mga baguhan, habaan natin ang ating pasensya at Kailangan malawak ang ating pang-unawa sa ating mga customer. At lahat ng pwedeng itinda, itinda natin para kumita tayo. Kasi ang tindahan ay malaking tulong talaga sa ating kabuhayan. Pag wala trabaho, o di sa tindahan muna. Pag mayroong trabaho, babayaran ang kinuha sa tindahan. Ganun lang yun kasimple mga kasari ang buhay ng may tindahan. At yan lang ang aking chika sa inyo ngayong araw. Thank you for watching. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa pagre-repack ko ng uling. At ang tinubo pala natin dyan sa ating uling is 130 pesos ang ating net na kita sa ating uling. So malaki-laki na rin yan kaysa mga chichirya na tigpipiso. So kahit paano mayroon tayong kita kahit mahirap mag-repack. Pero 'di ba, mayroon tayong income sa uling at mabuti naman at yung aking pamangkin ay binigyan ako ng dalawang sako. Yung kuha ko sa kanya is 230. So may tubo ako na 130. O, 'di ba? Kahit paano mayroon tayong income. Kaya yun lang mga kasari, magsipag lang talaga tayo sa ating tindahan. Thank you for watching, guys. God bless us all. Don't forget to like, share, and subscribe.